Magandang hapon mga kababayan dyan sa Pilipinas. Ngayon po ay araw ng Linggo, November 30, 2020. Ngayon po ay aming ibabahagi sa inyo kung paano ang pagluto ng masarap na pinapaitang baka. Ito po ang ating mga ingredients. Butter, luya, bawang po, sibuyas, at sa sibuyas na dahon. Pero mamaya natin lalagayan pang garnish po para lalong sasarap ang ating iluluto. At saka yung green na sili o espada. Sa huli na po ito para hindi sobrang maluto. At ito po yung sinigang na sampalok, tamarin, para pampatanggal ng umay at saka panglaban sa taba at pait na ilalagay natin mamaya. Ito po yung mga laman loob ng ating karning baka. Laman loob ng baka, ito po yung heart, ito yung kidney, yung tripe po, at saka ito yung intestine, small intestine.
Kidney, small intestine.
At yung pinaka
Nagbibigay din ho ng
kabibigay ng kuha natin, ingredients na pampalasa talaga, yung sweet bread. Yung nakalaylay dito sa baka, na yung taba ng baka na nakalaylay, ito po yung sweet bread. Hindi naman ito sabing mataba o ano, parang karne rin siya pero malambot. Pero pampalasa talaga ng papaitan. Yung iba hindi nila alam ito, pero i-share namin para alam nyo kung paano pagluto ng masarap na pinapaitan. Of course, lalagyan din natin na ito yung, kasi kung ang papaitan wala po itong yung bile, yung abdo ng baka, hindi po masarap ang papaitan. Hindi po papait ng konti. Pero wag lang po natin lagyan ng marami. So, andito po yung oil, yung ginagamit po namin, yung sunflower oil.
oil,
Kasi low cholesterol, 100% pure ito. Source of omega 4, omega 6. Kasi po kami ay diabetic at saka high blood. So, kailangan natin yung low calories na oil.
less calorie,
At saka ito, asin po at black pepper, paminta.
paminta. Mayroon din
Mayroon din itong pwede nating lagyan ito. Yung iba, kasi masarap na itong baka, pero kung gusto mo pang lagyan ng pampalasa, pampasarap, eh, bigyan mo ng beef flavor broth mix. At least beef pa rin, sa isa lang talaga ang lasa niya.
So ang unahin natin po ay ipapakulo natin yung kuan.
Nagpakulo na siya ng tubig.
Napakulo na namin itong heart saka kuan, kidney, yung ito na lang yung pride
Kidney. Tripe, saka
saka intestine para
madaling
madaling ma-slicein, hindi madulas. Kaya dapat pakuloy natin, ipadaan natin ng sandali sa kumukulong tubig.
pati na din itong ano, yung
Pati itong tripe, itong sweet bread po, ilalagay din natin.
sweet bread. Sabay-sabay na ho. Yun, para mag-shrink lang yung ano, na laman loob niya, mag-shrink siya na madaling ma-slice, na hindi siya madulas. So, kailangan niya na,
Sandali po. Ilagay natin itong sweet bread.
yan, hintayin natin ano na
Pakuloy natin kahit limang minuto po para matanggal lang yung dulas niya
minuto na madali na lang siya
at madaling tadtarin.
matadtarin.
Nalinisan na po ito masyado. Kaya kung gusto mong malasa yung niluluto mo, pwede mong yung pinagkuluan, ibabalik mo mamaya.
I-segregate siya, i-separate.
Para yung lasa ng karne, eh andyan pa rin po. Hindi na natatanggal. So, ang papakulo ko na rin dito, gagamitin po natin ng itong pressurized.
Pressurize
Yung pressurized. Dito natin papakulo yung lahat ng karne pagkatapos na ma-slice para po ay makatipid ng kuryente.
lahat ng karne na natadtad.
Dahil kung normal lang po na iluluto natin sa isang kaldero, eh umaabot ng 3 o 4 na oras para maluto yung pinapaitan.
It takes
Lalo kung maramihan yung niluluto mo. Kaya gamitan natin ng pressurized cooker.
rice.
Mga 15 minutes to 20 maximum. Luto na po, malambot na po. At nakatipid ka pa ng kuryente. Dito mahal din ng kuryente. So dapat practical tayo para makatipid, makaipon. So ipapakulo ko na in advance para po hindi na masayang yung oras. So ito na, medyo na kumukulo na yung ano, pumuputi na yung mga laman loob.
Yun, nag-shrink na ang ano, ang laman loob na isa, yung intestine. Malapit na yan.
Ayan na. Okay.
So, hintayin na lang na mag-shrink lahat para hindi siya ano, mahirap pa slicein. Matagal kasi mag-slice pag ganyan na ano eh, na hindi na slice, madulas. Sunod, isa pa yung kanyang protein doon sa loob ng small intestine. Pag in-slice natin na fresh, natatanggal. So, magdikit siya sa ano, sa tadtaran natin, pangit tignan.
Natatanggal din yung ano niya, sarap ng karne, yung
Natatanggal din yung sarap na magpalasa din ng karne.
juice niya tatanggal. Yun ang magpapasarap sa pinapaitan yung juice ng intestine. Kasi yung iba, nililinisan nila masyado, tinatanggal, pinakaluan hanggang...
Actually, malinis na yun siya, kababayan eh.
Oh, pero malinis na ito. Nilinis namin ilang beses po. Para maganda yung pagkaluto. Pwede na, ay tanggalin na lang natin dito sa ano, sa panglagaan.
Pinaglagaan. So, pagkatapos na natadtad, pwede natin pagsabay-sabayin na lahat pag niluto na ito. So, mamaya guys, ipakikita namin kung paano ang proseso ng pagluto niya.
Ito po, pwede na
So,
ilagay na natin.
Mga kababayan, ito na po, ipagpatuloy natin yung pagluluto. Ngayon, naigisa na sa mantika yung karne. Ngayon, lalagyan na din natin ng butter, pampasarap.
Kasi kung ilalagay natin, nilagay natin kanina eh,
Yung lasa niya hindi
hindi papasok yung lasa ng butter sa karne.
butter sa
Ngayon, lalagyan natin ng
yung dating ano,
asin. Kunting asin lang. Yan, mabango na po.
paminta,
Lagyan natin ng paminta, pampaanghang konti. Para kakagat yung sarap, anghang. At siyempre, lalagyan din natin ng beef flavor broth mix para mas masarap pa. Lagyan natin ng kunti lang, isang kutsarita lang, isang maliit na
kutsara, teaspoon.
teaspoon.
So, takpan mo na, ilagay mo yung na-set aside na tubig ng ano, pinakuluan.
So, ihalo na natin. Saka yung
Tubig na pinakuluan, i-set aside mo.
ito pa, mamaya na. Ilalagay natin yung pinagkuluan na kanina.
Yung tubig na,
Yung pinagkuluan po ng karne para masarap po.
kasi nandoon lahat yung lasa na ng karne.
I-focus mo. Haluin masyado.
Lalagay natin ang sili.
Itong tapos ilagay natin yung
Oh. Apdo.
apdo. Dalawang kutsarita lang.
Dalawang kutsara.
Para hindi kutsara, para hindi masyado mapait.
Pag ano, tansyahin natin pag ano na siya. Kumulo na siya mamaya. Tikman natin, tansyahin kung ano ang
Lasa.
pait ng ano, tapang ng pait niya. Saka natin lagyan ng seasoning na tamarind soup base.
Lalagyan natin yung dalawang sili muna
Ay, paborito ni Marcelo na sili.
para yung aroma ng sili papasok na.
So, lahat-lahat na niyan, pag ano,
Ito yung tamarin.
naluto na siya guys. Lahat-lahat.
Tapos ilalagay na natin yung
Paghaluin na lahat-lahat ng mga ingredients sa katakpan.
tamarin.
So, mga 15 minutes na natin na
Dalawang kutsara.
15 minutes natin na pakuluin yung karne, palambutin ng pressurize para madali na siyang ano, maluto.
Ito yung lagyan ng konting tubig.
So,
Dagdagan? Hindi na.
mamaya dagdagan pag ano na siya.
Papakulo na natin talaga para iset natin ng
15 to 20 minutes.
15 to 20 minutes. 20 minutes para sigurado.
Kasi baka ito guys, hindi natin alam kung malambot siya o matigas yung karne ng baka. So usually, 15 minutes is enough sa pagluluto ng ganitong ulam. Mamaya ihalo niya yung ano, iga-garnish niya ho ito, dahon ng sibuyas, saka yung luya na hinati niya, saka itong sili. Yun ang gusto niya eh na gawin. <laughs> Yan ang paborito niya.
Noon po, marami kaya kaming umuorder ng papaitan. Tuwing may okasyon po, hindi nawawala po yung ganitong papaitan. Gustong-gusto po ng mga relative namin, mga kamag-anak dito sa Toronto, at saka yung mga kaibigan natin. Hinahanap-hanap nila, lalo kung panahon ng winter. Ngayon, pinapakuluan na natin ng 15 to 20 minutes sa pressurize po, para madali po. Yan, parang malapit nang magtunog.
So mamaya okay na siya.
Yun.
Yun. Yan, start na siya na mag ano, so i-timer, doon tayo mag-start yung mag-sounds na yung ano, yung
Lapit mo yung one. So, iset natin ng 15, 20.
takip. 15 minutes, 20 minutes.
20 minutes.
Oh, para sigurado.
Okay. Ito na mga kababayan, kumukulo na po yung pressurize.
1 minute na natitira sa 15 minutes na schedule.
Galing 20 minutes namin sinet, 1 minute na lang. At ililipat na namin yung doon sa malaki, para dagdagan natin tubig. Dagdagan natin sa sabaw. Kasi masarap yung sabaw. Malamig na yun.
So, yun na, ilagay na natin sa
Oh.
Ito po, ililipat na natin po itong pinakuloang papaitan sa may malaking kaserola para po dagdagan ng sabaw.
Hugasan mo yan ng para matanggal.
Dagdagan po natin ng sabaw para mas maganda, mas masarap. Masarap ng sabaw. Titikman natin sandali mamaya kung anong lasa, kung maalat o matabang, kung mapait ba o hindi, o maasim. So, tikman ko muna.
Takpan yan.
Lagyan, tikman natin kung ano yung lasa. So, kulang pa ng asim, anghang. Ilalagay na natin lahat ng mga ingredients, mga kababayan.
Why are you not Why are they not?
Yung natirang sibuyas saka
Green onion. Luya.
luya. Saka yung natitirang sili.
Mark.
Lagyan natin ng konting asin. Medyo nakulang kanina ang asin.